Madalas kong isipin, mas malapit ba tayo sa pinakamaliit o pinakamalaking bagay sa uniberso? Kung kukuha ka ng isang bagay tulad ng ballpen at mag-zoom in ka ng paulit-ulit, lampas sa mga atomo, tapos sa mga nukleo, at mas malalim pa, lampas sa mga quark at gluon, sa huli ay mararating mo ang pinakamaliit na posibleng sukat, ang Planck length. Walang maaaring mas maliit pa rito, sampu sa minus tatlumpu't lima na metro. Sige, paano naman ang pinakamalaki? Kung aalisin mo ang sarili mo sa daigdig at mag-zoom out ka, iiwan ang ating galaxy, ang ating local cluster, palayo ng palayo, sa huli ay mararating mo ang hangganan ng observable universe na may lapad na siyamnapung bilyong light years. Kaya sa sukat na ito, sa tingin mo ba mas malapit tayo sa laki ng pinakamaliit na bagay o ng pinakamalaki? Nakakagulat, mas malapit tayo ng apat na raang milyon na beses sa laki ng buong observable universe kaysa sa pinakamaliit na mga bagay sa quantum physics. Ang quantum na mundo ay hindi masukat sa lit.